Ano yan, bayaw? Kailan natin ito alaban?
Mga ngayong stag season.
Talagang ako'y naingganya mo na ay, natukso mo na ako ay. Ay, apustahan na natin itong 550. Ano bayaw?
Wala nang 550 ngayon.
Ah, wala nang 550? Ay.
KASALUDO.
Ako po ay pumasyal muli dini sa aking bayaw, dini sa kanyang mga inaalagaang manok. Isang mapagpalang araw po muli, mga kasaludo, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. At ere po, pinasyalan ko ang aking bayaw para bisitahin ang kanyang mga alagang manok. Dahil weekend naman ngayon at wala akong inagawa, naboboring ako sa bahay, kaya sabi ko, ay apasyalan ko muna si bayaw. At pagdating ko nga ni po dini, sabi ng aking bayaw ay, hawakin mo na yung aking manok at himasin mo para malaman mo ang katawan. Ah, ay sige kako, yung iba nga ni inahimas ko, ayan pa kaya. Ano yan, bayaw? Ha? Kailan natin ito alaban?
Mga ngayong stag season.
Stag season?
Oo.
Talagang ako'y naingganya mo na ay, natukso mo na ako ay.
Nga, kwan.
Ay, apustahan na natin itong 550. Ano bayaw?
Wala nang 550 ngayon.
Ah, wala nang 550? Ay, siya.
Tari pa lamang ay 700 na.
Ay, hanggang 550 lang ako. Ay, nakadalawang ingganya mo na sa akin, mga paramdam mo eh.
Tama-tama yan, stag season, bull stag yan.
Parang maliit ito.
Ay, medyo puno naman ang katawan, pero medyo mababa na konti.
Kaya sa bagay,
Pero yan ay
Ano? Baka tayo
bulik aswang, aswang.
Bulik aswang?
Oo.
Sige, ay talagang naingganya mo na talaga ako ay. Yun, dahil naingganya na pong muli ako ng aking bayaw na magsabong. Pero ang sabi ko sa kanya, ako'y mapusta laang pag may alabang kang manok. At ang pusta ko laang ay kaunti-kaunti laang. Dahil ayaw ko nang danasin nung kapanahunan na ako'y nagsasabong pa. Dahil nung kapanahunan na yon ay ako po talaga ay malakas mamusta. Pero sabi ko nga po, nagawa kong itigil ito na mahigit na 3 taon at kalahati. At ngayon na nag-aalaga uli ang aking bayaw, ay sabi ko ay sasama na lang ako ng pakonti-konti. Muli po, paalalang kasaludo, huwag po nating gawing sugal ang pagsasabong. Matuto po tayong kontrolin ang ating sarili. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po na ako'y naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Mag-ingat po lagi tayo, mga kasaludo.